Gumuho ang lupa sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Bunsod po yan ng masamang panahon sa Davao Region.
Natabunan ang dalawang bus, sakay ang pauwi na sana mga tauhan ng isang mining company. Ang mainit na balita hatid ni John D. Esteban ng GMA Regional TV 1, Mindanao.
Di magkamayaw ang mga residente sa Maco, Davao de Oro nang biglang gumuho ang lupa bandang alas 7 kagabi.
So ongoing pa ang pandri pagkalot ni Iwano.
Ayon kay MDRRMO Incident Management Team Information Officer Jacil Maytan, sa interview ng GMA Regional TV, tatlong bus na sakay ang mga tauhan ng isang mining company ang dumaan sa lugar.
Ongoing pa ni pagkalot ang uban, ang bus napa dere. Daghan pa natabunan dere posible. So Lord, tabangin mi Lord.
Pauwi na sana sila nang biglang gumuho ang lupa.
Kuya Wano, relax lang Kuya Wano, ayaw pag nalala Kuya Wano.
Dalawang bus ang natabunan. Ayon sa Incident Management Team ng MDRRMO Maco. Ang lalaking ito kabilang sa mga nakaiwas sa landslide pero nasugatan matapos matamaan ng bato sa ulo. Swerte ring nakaligtas ang mga lalaking ito na nagkaputik-putik na ang katawan.
Tuyok na mo ng lugot eh.
Agad na nagtulungan ang mga residente sa pag-rescue sa mga biktima gamit ang pala. Ang iba, swerteng paa lang ang natabunan.
Oh my God. Oh, thank you Lord. Oh, si boss.
Rumisponde ang mga sundalo at taga-MDRRMO Maco sa lugar. Ang mga biktima agad na dinala sa ospital. Sapilitan ding pinalikas ang mga residente sa naturang barangay malapit sa pinangyarihan ng insidente at maging sa mga barangay ng Mainit, Tagbaros, Elizalde at Panibasan. Personal silang binisita at kinumusta ni Governor Dorothy Gonzaga. Bilang pag-iingat sa banta ng flash flood at landslide sa Barangay Marasa, kinansela muna ang mga klase sa lahat ng antas sa Maco City ngayong araw. Patuloy pang hinahanap ang ibang natabunan at hindi pa tiyak sa ngayon kung ilan lahat ang sakay ng dalawang bus. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, John D. Esteban, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ayon sa ulat ng Eastern Mindanao Command ng AFP, 45 na ang na-rescue sa 86 na sakay ng mga bus. Tatlo po sa kanila ang kritikal. Hinahanap pa rin ang 41 iba pa.
Update po tayo sa naganap na pagguho ng lupa sa Davao de Oro kung saan dalawang bus ang natabunan.
Nakasalang po sa Balitanghali ang Executive Assistant on Communications and Public Relations ng Davao de Oro, PDRRMO, si Mr. Edward Macapili. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Yes, magandang umaga po at maraming salamat po sa opportunity na pagbigay po ng impormasyon tungkol sa pangyayari sa Davao de Oro.
Opo. Kumusta po yung rescue operation sa mga individual na natabunan ng pagguho dyan po sa Davao de Oro?
Okay, as of this moment, ongoing pa po yung rescue operation, the mountain and search rescue operation. Kasi kaninang midnight, 12 o'clock, pinahinto po yon dahil sa masyadong madilim ang area, tapos delikado for the rescuer to continue the operation. But early this morning, after the assessment and evaluation, the rescue operation resumed.
Ano po yung latest na bilang ng sugatan? May naitala bang nasawi?
Well, merong report naman po sa Office of Civil Defense kasi iba-iba yung report. As far as the report of the Office of Civil Defense, there are about 85 employees of the Apex Mining who are trapped, pero yung 45 naman na rescue. But kagabi po, right after dun sa landslide na yon, meron pong dalawang bus na natabunan ng landslide. Yung isang bus nasa mga 18 passengers at isang bus naman is mga 12 passengers po.
Base po doon sa video ang aming nakita ay yung mga galing doon sa bus, covered in mud. Ano po yung kondisyon ng mga bus na yun? Nakatigil ba sila nung gumuho yung lupa? Meron po tayong impormasyon doon?
Hello, hello, ano po?
Oh, nakatigil po ba yung bus nung gumuho yung lupa? Kasi kita namin doon sa video, eh, covered in mud yung mga na-rescue doon sa loob ng bus.
Yes. Yes, standby kasi yung bus kasi waiting for the employees kasi yung Apex Mining, three shifting yun, 24 hours operation. Yung mga nasa bus po, yun pong nag-end yung shifting nila, pauwi na po yun. But the bus is waiting for them.
At para po sa mga kaanak ng mga hinahanap pa, saan po sila pwedeng pumunta at mag-report po siguro? Kumusta po yung mga nadala na rin sa ospital, kung ano yung kanilang lagay?
Kagabi po, meron kaagad na rescue about 11 casualties. Out of 11, yung 9 na injured, nasa Monte Vista Hospital, while the 2 were critical, dinala po sa Davao Regional Medical Center.
Alright. Sir, ito na-establish na ho ba kung ano talaga yung dahilan ng pagguho? Ito ho ba ay weather-related? Nag-uulan ho ba ng mga panahon na yon? At kasi ang initial po eh parang okay naman at wala hong senyales. Ano ho ba talaga?
Yes po, actually, ang nangyari kasi for the past week, nagkaroon po yung shear line of Mindanao.
Madami palang landslide.
Tapos, mga 6 na araw yung ulan na yon. Then after that, huminto. 10 days after, pumasok yung trough of LPA.
Yes.
Na it's mas malaki yung volume of waters for 6 days and 6 nights na ulan.
Yun po ang tinitingnan ng PDRRMO at saka Office of Civil Defense na na-achieve itong landslide na to. Totoo po yun kasi 6 days na po na walang ulan, nag-stop yung trough of LPA last Thursday. Tapos talagang mainit na po ang lugar namin. Kaya nga nobody expected na mangyari yon. Biglaan yung landslide na yon.
Sir, prone ho ba sa mga landslide yung lugar po na yan?
Matagal na po na walang landslide dyan sa Masara area talaga. Though, last year, merong yung malaking earthquake na nangyari sa Davao de Oro, may area din nag-landslide doon. But after that, wala. Kasi generally, yung Masara naman, hard rock yung ano kasi mining area yan.
Opo.
Oo, mining area yan.
Okay.
So wala talaga nag-expect na mangyari yon.
Ano hong tulong, baka may nabibigay na ho ngayon ng lokal na pamahalaan o kaya yung mismong mining company ho dun sa mga nasugatan at kanilang pamilya?
Yes, actually, the Apex Mining in itself, eh, tumutulong pa nga yan sa mga nabahaan doon sa trough of LPA kasi yung Davao de Oro lubog sa tubig for the last week dahil din sa trough of LPA sila mismo.
Opo.
But ngayon, mga empleyado na nila ang nabiktima, so definitely nagtumutulong sila.
Oho.
But the provincial government of Davao de Oro, under the leadership of Governor Justice Dorothy Gonzaga, at saka si Congressman Attorney Ruel Peter Gonzaga, kasi yung barangay Masara nasa second district yun, under the jurisdiction of Congressman. Kagabi pa lang po, meron na kaagad na mga tulong mula po sa Provincial Social Welfare Development Office ng provincial government.
Oho. Sir, Sir, panghuli na lamang po, magko-conduct ho ba kayo ng inspeksyon for the safety ng lugar, no? Para hindi na ho maulit ito, lalo pat may mga areas ho dyan, syempre may mga nakatira na rin, ano? So, stop operation ho ang mining hanggang kailan kaya?
Well, as of now, wala pa po tayong report na natanggap na the MGB will order the Apex Mining to stop its operation.
Aha.
But definitely, merong mangyayari na assessment and evaluation by the MGB. Kung kailangan magkaroon ng hindi na papatirahan po, pwede yung gawin yun. Kasi nangyari na yan for the last year's earthquake, may mga area na hindi na pinatirahan talaga.
Alright. Marami pong salamat sa inyo pong oras na binigay sa Balitanghali, sir.
Okay, thank you so much din po.
Yan po naman si Mr. Edward Macapili ng Davao de Oro, PDRRMO. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.